Mga ka-Republic, out na si Scottie Thompson sa lineup ng Gilas Pilipinas. Ganito kaaga ay sinalubong ng injury problems ang ating national team. At heto pa ang lalong nakakagulat. Baka raw mapalitan na si Tim Cone bilang coach ng ating national team. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay pakisubscribe itong ating munting channel at pakifollow na rin po ang ating Facebook page, Sports Republic PH. Maraming maraming salamat po sa suporta. Mga ka-Republic, maraming nalungkot nang biglang sumabog ang balitang hindi na makapaglalaro si Scottie Thompson sa paparating na Olympic qualifying tournament. Kaya pala wala ang former MVP sa grupo ng mga players na dumating sa Inspire Sports Academy. Mananatili doon ang buong Gilas team sa loob ng 3 araw para sa kanilang closed-door training build-up. Maraming nalungkot na isa na ngayon si Scottie Thompson sa mga mainstay na natanggal sa lineup, pero hindi ako kasama sa mga nagulat. Ang channel na ito po ang isa sa mga unang gumawa ng vlog at nagsuggest na dapat ay palitan muna si Scottie Thompson. Huwag piliting paglaruin kahit wala ito sa kondisyon. Kitang-kita naman sa kanyang performance sa nakaraang All-Filipino Conference. Kahit naroon siya at naglaro sa Philippine Cup ay sasabihin kong isa siya sa mga MIA, Missing in Action. Vocal ako sa pag-amin na ako ay Ginebra supporter. Ngunit hindi ako bulag, nakita kong wala si Scottie sa dati niyang galawan sa nakaraang conference. Alam ko hindi naging maganda sa pandinig ng mga katulad kong Ginebra fans ang sinabi ko sa isang content ko na dapat alisin muna si Scottie Thompson sa lineup ng Gilas at ibigay sa iba ang karangalan na i-represent ang bandila ng bansa. At bandang hapon kahapon lumabas nga ang report. Kinumpirma ni Gilas Team Manager Richard Del Rosario, officially out ngayon ang former PBA MVP sa roster ng Gilas Pilipinas. Mas pinabigat nito ang problema ni Coach Tim Cone dahil nauna rito'y kumpirmado na rin na hindi makakasama sa line-up sina Jamie Malonzo at AJ Edu. Calf injury ang nakadali kay Malonzo noon pang Governor's Cup. Sa tuhod naman ang pinsala ng 6'10" na si Edu na napakalaking tulong sana na depensahan ang mga bigs ng kalabang team. Ginebra player si Jamie Malonzo at kabisado niya ang hybrid triangle offense na madalas gamitin ni Coach Tim Cone. Dati na rin nasa Gilas si AJ Edu at ipinakita niya ang kanyang kakayahan nang manalo ng gold medal ang Nationals sa Hangzhou Asian Games. At ngayon nga nadagdag pa sa nawala itong si Scottie Thompson. Nawala ng starting point guard ang Gilas. Maganda ang ipinakita ni Thompson as point guard sa mga nagdaang laro ng ating national team. At heto ang isang nakakatawang publicity. Ewan natin kung matatawag nga ba itong publicity.
Papalitan daw ni Ralph Cu si Scottie Thompson sa roster ng Gilas. Kung ako po ang tatanungin, maraming mas qualified. Mahusay si Ralph Cu, pero mukhang hindi pa siya prepared at hindi pa siya hinog para sa ganito kalaking kompetisyon. Ang problema ay ito, next week na ang lipad ng Gilas patungong Europe at mukhang wala nang sapat na panahon para i-process ang mga kaukulang travel document ng sino mang pwedeng ipalit kay Scottie Thompson. Kaya malamang sa malamang 11 players lang ang Gilas Pilipinas na lilipad papunta sa Olympic qualifying tournament. Samantala, ano itong issue na pinapakalat ng iba dyan na papalitan na di umano si Tim Cone bilang coach ng Gilas Pilipinas? Dahil ba natalo ang Ginebra sa semis sa All-Filipino Conference? Dahil sinasabi ngayon ng marami mas magaling daw si Nenad Vucinic dahil napag-champion nito ang Meralco. Sa totoo lang naman, marami talaga ang natuwa dahil nag-champion na rin sa wakas ang Meralco. Pero hindi lahat ay natuwa sa pagiging champion ng Meralco per se. Marami rin sa mga natuwa ay nagsaya dahil natalo ang tatlong SMC teams, lalong-lalo na ang Barangay Ginebra. At mukhang gusto pa ulit ng mga ito na madagdagan ang kanilang pagsasaya sa pagsasabing baka raw mapalitan na si Tim Cone bilang coach ng Gilas Pilipinas. Para po sa inyong kaalaman, hanggang 2028 po ang kontratang pinirmahan ni Coach Tim Cone sa Samahang Basketbol ng Pilipinas o SBP. Long term po ang programang ikinasa ng Gilas coach na hindi lang Paris Olympics ang nasa isip kundi pati na rin ang Los Angeles Olympics sa 2028. Hindi po porket na pag-champion ni Nenad Vucinic ay papalitan na ninyo si Tim Cone na umakay sa Gilas para bawiin ang SEA Games gold medal at sungkitin ang gintong medalya sa Hangzhou Asian Games. Kaya yun pong balitang papalitan si CTC bilang Gilas coach, pautot lang yan ng mga Ginebra haters. Walang katotohanan yan, isigaw ninyo sa buwan, sabi nga nila. Mananatili si Tim Cone bilang coach ng Gilas, manalo man o matalo ang ating national team. Huwag kayong maniwala sa mga fake news. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Rino Baral. Salamat, idol, sa panunood. Shout out din sa iyo, Erwin Santiago. At yes, welcome back, Justin Brownlee. Shout out, Donald Borlagatan. Natutuwa rin ito sa pagbabalik ni Justin Brownlee at saka sa iyo, kung sino ka man, please magpakilala ka sa akin. Salamat sa iyo.
And Katz Aquino Dukusin, salamat sa panonood, idol. Lagi kang nariyan. At sa'yo, Conrad Mart, inalis na. Nagkatotoo yung sinabi natin. And Rosemary Juan, at sa'yo, Via, happy watching. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republik.